Ayan mga ka-farmer, may pomegranate po dito sa Villa de Toledo. Sa bahay po ni Tita Yole. Ayan, ako. Pomegranate po ito. Ayan oh. Ah, ito pala nalaki po yung pomegranate ng ganito kalaki. Hybrid po to, no? Ayan. May pomegranate, ayan. Ayan, naku, may ampalaya oh. So dami-dami bunga. Hindi may nabibiling ano ah. Yung parang pisnit. Ayan. Ampalaya po dito sa Toledo. Ay, nako. Napaka ano po yan oh, yung mga sili sila oh. Ayan, naku, ang ganda ng mga tanim. So ko lang ay ano yan. Hmm. Yan, may mga talong din. Talong din. Ayan, may papaya. Oh, yan oh, papaya. Oh. Ayan. Papaya naman to. Ayan. Ayan oh, papaya oh, nahihipo. Ay. Ayan. Ang bababa ng mga papaya oh, yan oh. Yan. May kapitbahay po kami dito na magaling mag uh, magaling na magaling magtanim. Uh, Ayan, dito po. Oh, yan, meron tanong oh. Oh, yan oh. Ang ganda po dito. Oh, yan, may ano dito, may mga kangkong. Ayan, kangkong. Ayan, kalabasa, nasibol na. Ang ganda pala ng kalabasa, oh, tiger, oh, tiger. Oh, tiger yung kalabasa. Mm. Ito yung binigay ko na buo na kalabasa. Yung pala, hinog na. Ayan. Sumibol na. Tiger pala itong kalabasa na ito. Ayan. O, ayan. At hindi lang po kalabasa, may kangkong pa. Ayan.
Ayun ang upo.
Ayan.
Patola.
Sus.
Ayan pa.
Talaga naman. Ayan ako. Ayan. Bukod sa lupa, may lupa na, mayroon pang sako. Ayan, pechay. Ayan. Dito lang po yan sa Toledo matatagpuan. <laughs> Talaga naman ho yung kapitbahay namin ay hindi na mabili ng ano. Dati po nabili sa akin ng gulay, ngayon hindi na. Dahil dito na ho nag dito na ho nag ano. Ayan oh. Alam, gandang kangkong. Ang kangkong. Ah, ano ito?
Ano yan? Ah, upo.
Ay, ay ito to.
Bumbilya yan ni Jackie.
Ah, akala ko <laughs> upo.
Ayan na, ang ano, ayan upo.
Ito to to.
Ayan oh. Sa kabila, patola.
Nakatakip eh.
Oh, ayan, oh, ayan.
Yan yung binigay mong ano, kalabasa na buto. Oh.
Talagang ano po dito, talagang napakasipag po ng aming uh, kaparmer dito sa Toledo. Yung mga may bakante po kayong lupa, huwag niyong hayaang nakatiwangwang. Tamnan niyo po at kausapin lang po niyo yung may-ari na gamitin niyo muna yung lupa habang hindi niya tinatayuan ng bahay. Oo, di nagiging halaman pa po yung mga ano. Oh, di ba?
Robbie, mapasok yung butas ng Meralco. Patay ka dyan.
Saan?
Baka lumusot ka dyan, ha? Huwag kang lumusot.
Ah, dito, dito.
Poste yan.
Oh, yan ako may mga talong. Oh, kita niyo. Oh, yan, yan. Oh, yan. Kita niyo. Talong ni Kuya, yan oh. Mm, yan, yan ko.
Yan, gitik nga yan eh.
Sa kabila, kamoting kahoy.
Oh, yan. May mga bunga na yung kanyang ano, yung uh, Kuya, may nadapong ano oh, yung yung natundos.
Nga eh. Kaya pinaplastic ang buto.
Oh.
Kaya nga may plastic eh.
Mayroong ano bag na nabibili yung pinihigit lang.
Oo, yung sa Meralco yung Monday pa raw eh. Nag-order ako.
Oo, yun.
Yung may nylon na bag.
Nakita. Oo.
Bumili ako.
Ayan. So, bye-bye po. Ah, bye-bye po. Kung kayo po ay may mga bakanteng lote, huwag niyo pong hayaangan na magtanim. Yan. Pero alaga ni Kuya sa dilig eh, no? Kita mo nagdidilig si Kuya. Ayan. Mm. Hanggang sa muli.